Hello, Leo. So, ito yung reading natin para sa mga Leo. Sun, Moon, and Rising. Be sure na i-check mo yung iyong natal chart. So, by the way, yung pag-uusapan natin is yung epekto ng full moon na magaganap ngayong May 13, 2025, in the sign of Scorpio, 22 degree. Yan. Ano maaaring maging effect sa'yo niyan? So, let's start. Sana naka-follow ka sa aming channel na ito. Naka-subscribe, naka-hit din ang iyong notification bell. At dun sa aming Facebook page na Madam P. Kung gusto mo i-search Madam Space P at lagyan mo na lang din ng space pa sa dulo para madali siyang ma-search. Leo. Pasensyahan mo na, ito lang pinaka-best ko ngayon kasi medyo pagod na ako. <laughs> Medyo sumakit na yung aking mga balakang sa kakaupo. So medyo humiga na ako ng konti and ito na yung pinaka-best na magagawa ng aking stand ngayon kung saan naka-clip, kung saan nakalagay yung aking phone, no? So gusto ko lang komportable ako habang nagre-read sa inyo para mas mabigay ko ng maayos yung message. So anyway, this is for Leo. Pa-comment lang sa baba kahit heart-heart lang. Malaking bagay yun sa akin, guys. Nagpapakita ng suporta at saka nakakagana mag-reading kapag ka ang daming comment. Binabasa ko talaga yan. Salamat sa mga nagko-comment yan. Simulan na natin, Leo, okay? Hatid kasi ng full moon actually is big change and ending eh. Ngayon, etong tatamaan niya sa iyo, Leo, is area na may kinalaman sa home, magulang mo, or yung mother mo particularly, past mo. Ayan. So, there could be big changes pagdating dyan sa bagay na yan, especially dun sa emotions mo, no? Yung iba sa inyo, if your mother is still there, pwedeng may mga revelations, may mga malaman ka, especially ngayon. Nagkakaroon ng Pluto retrograde, no? Tatagal yung Pluto retrograde hanggang October 2025 this year. So, pwedeng may mga mabago at malaman ka pa pagdating sa iyong home, mga pagbabago pagdating sa iyong mother, relationship mo sa magulang mo, sa nanay mo, ayan, or women in your life. Ayan. At some of you even discovering na you are already a mother is possible around this time. Or if you want na magkaroon ng anak, Malaki ang chance niyan ngayong full moon. Ang effect nitong full moon, before, days before pa lang ha, pwede nang maramdaman. And days after. So ngayon pa lang, pwedeng maramdaman mo na yung effect ng full moon. So yung iba sa inyo, pwedeng pagpaplano regarding a home. Ayan. So pwede may mga pag-uusap regarding dyan, paglipat, pag-aayos ng tahanan, or if you want to be a mother, diba? Pwede mapag-usapan yan ngayon. And also, if you're, of course, kung hindi naman ikaw ito na may plano or pag-iisip regarding pag-aanak or pagbubuntis, pwedeng people na malapit sa'yo. Like yung kapatid mo, ganyan, and discovering someone is pregnant is also possible around this time. Especially si Saturn is nasa 28 degree, that is Cancer degree. So, pwedeng ang effect nito medyo may kinalaman talaga dun sa mga bagay na nabanggit ko kanina para sa'yo. Okay? So, Leo, kung may mga bagay ka na gustong itapon na sa bahay, because of course, full moon is an ending, no? If you want to end something sa bahay mo, may mga, yung mga bottles, empty bottles of perfume, mga hindi mo na nagagamit. Now is the time to say goodbye dun sa mga bagay na yun and to throw it away. Kasi wala na itong silbi pa para sa'yo eh. And hindi mo mare-replace ng mas magandang bagay sa buhay mo yung mga bagay na yun kung hindi mo itatapon muna. Ngayon, not particularly yung perfume ng bottle of perfume, but rather alin man dyan sa bahay ninyo ang kailangan ng itapon para mas ma-replace ng mas maayos or mas magandang mga bagong gamit or blessings sa buhay mo. No? Kailangan matutunan nyo ring i-dispose yung mga bagay na yan. Kasi definitely, Scorpio, ang ruling planet niyan is Pluto, no? So, Pluto is the planet na may kinalaman sa death and rebirth and transformation. So, para matransform yung pinakabahay, yung iba sa inyo meron ng mga changes sa bahay na nangyayari ngayon. Well, maybe as simple as pagpapalit ng wallpaper, pagpapalit ng Mga design, dekorasyon sa dingding. Ayan. And so sabi ko nga, pwedeng may mga mabago. No? At hindi mo mapapansin or hindi mapapalitan yung mga bagay na yon sa bahay ninyo, particularly kung hindi magdi-dispose muna. Okay? Or tatanggalin yung mga dapat tanggalin. So, I can see that. Ngayong full moon, medyo heightened ang ating emotions nito, no? Kasi nga, full moon, kumbaga sa dagat talaga yan ay high tide. So, medyo intense at medyo, ang tawag dito? Grabe yung emotions natin yan, nila medyo malala. Yun, kumbaga, medyo emotional around this time, Leo. So, be mindful of that kasi high chance of pakikipag-away or kagalit. Ang masama nito, ang area na tatamaan is sa bahay mo, tahanan mo, or sa mother mo mismo. So, pakikipagsagutan or pakikipag-away sa kanila ay high chance, lalo na kung ikaw ay bibigyan nila ng mga limitasyon. Well, yung mga limitasyon is pwedeng kaya ka bibigyan ng limitasyon kasi nakakaramdam sila or nakakaisip sila ng mga hindi maganda regarding sa'yo. Like for example, mga sikreto na pwedeng akala mo hindi nila alam or hindi nila nararamdaman, maaring hindi nga nila totally alam yung particular secret na yon, pero there's a feeling na pagdating sa bagay na yon. So, that's why itong mga taong ito, which is the people na parang nasusunod sa'yo, like they are the authority of your life right now, particularly sa home, yung mga nasusunod sa buhay mo pagdating sa home is pwedeng may mga ipakita silang bagay na may kinalaman sa pagbibigay ng limitasyon sa'yo dahil doon sa mga bagay na nararamdaman nila. Yan. For example, yung iba sa inyo, you are already talking to someone, tapos whether career, business, or love. Yan. Pwedeng itong mga authority figure ng buhay mo, sabihin nila, ay hindi, wag. Wag ka makipag-connect dyan, wag mong kausapin yan, ganto ganyan. And maybe because they can feel itong mga, ito na, advanced thinker na sila masyado dito, no? So, yun yung maaaring maging effect ng full moon sa'yo. So, anyway, because Pluto is having retrograde nga, so, a lot of changes, lalo pagdating sa technology.
Hanggang October yan of 2025. Social media, technology, pwedeng may mga ma-reveal na sikreto sa'yo through the use of social media. So be mindful kung ano yung mga sinishare sa social media, kung ayaw mong masira ang iyong reputasyon, no? Because Pluto, ang ano talaga niyan is to destroy, no, things. Medyo intense, puno-puno ng intensity yung effect ng kung ano man yung tatapusin na ito sa buhay mo. So hindi maaaring bago siya matapos is may mga experiences na mai-experience ka like sobrang intense, baka hindi, <laughs> iba baka hindi kayanin, talagang nakakaiyak, etc. But anyway, lahat ng mga bagay na ito ay may dahilan and it is for you to grow as an individual, spiritual growth para sa iyan, lahat ng yan. Habang nabubuhay ka talagang ganun, may mga problema dumadating, may mga experience in life na akala mo hindi mo nakakayanin, pero lahat yan ay may dahilan and makakatulong yan para mas mag-grow ka pa lalo dahil sa mga lessons na matututunan mong ito. So anyway, thank you for watching, guys. Hopefully mag-comment ka kung nagustuhan mo yung ganitong klaseng reading at natuwa ka sa mga messages at yeah, sana makita kita sa comment section. And dun sa aking Facebook page, konti pa lang naka-follow dun actually. Wala pa siya sa 1,000. So hopefully maging isa ka sa mag-follow sa akin para makapag-grow din yung aking Facebook page. Kasi may mga sinishare ako guys doon na hindi ko sinishare dito sa YouTube. No? So yung like picture messages, etc. So you might want to check it out. Reels, yan. And you might want to check it out. Unipri, UNIPRI, yan yung aming TikTok shop kung gusto mong makita yung mga products na available sa amin. I love you all. Thank you for watching and bye-bye.